Hmm? Nagmahal na? Ayun, wala na yung palikpik. Ay, nako. No. Bakit neng? Bakit neng nagmahal na? Nagmahal na yung ano, palikpik?
Ito I-video pa ko, dahan-dahan marami
Nag ano na neng? Nagmahal na yung palikpik?
Oo.
Hindi na isang kilo yan?
5 na yung ano, suka, yung ano, yung tiyan, 5.
Ala. Ay, ayoko naman ng tiyan.
Yan ang masarap.
Sana yung mga sariwa. Ito na lang orate. Mura ba yan, be? 12?
Oo,
Orate na lang din ang bili natin.
Pero kakain mo tayo, ma. Kakain mo tayo, baka tayo bibili niya. Ito, sariwang-sariwa.
Mauubos na. Magsasara na. Di ba magsasara na?
Ito masarap. Sariwa. Eh, may langaw. Ma, tingin pa tayo doon sa dulo.
Magsasara na? Sana si Papa mo?
Oh, we